Buenos tardes, damas y caballeros. Talagang nakakagulat itong Pilipinas, napakayaman natin. At uh, ngayon, isa na naman governor sa mahirap na probinsya ng Samar ang uh, ang umaani ng uh, ng bashing sa mga netizens dahil sa pagkala, pagtapon, pagkalat, pagmutmot ng pera sa dance floor, ha, sa Samar Convention Center. At uh, uh, hindi natin alam kung ganito ba talaga ang tradisyon sa kanila, pero meron kasi nakalagay sa constitution natin na public officials are uh, uh, should live simple lives at i-avoid yung ost. Sorry, nawala na naman tayo. Kasi diyan napunta ang pera natin sa mga magnanakaw at manhid sa gobyerno. So bakit nilagay ng mga framers ng konstitusyon natin yung bawal mag, uh, mag, magpa, mag-display ng osten or bawal gumawa ng ostentatious display of wealth? Kasi meron tendensiya ang mga nasa gobyerno na ang feeling nila dahil honorable ang tawag sa kanila ay uh, uh, under pressure sila para magpakita ng yaman, magpakita marami silang bodyguard, gumawa ng magandang bahay, at uh, magyabang sa posisyon nila. Tingnan nyo ha, yung mga yung Discaya family ha, hindi pa nga sa gobyerno, kwan pa lang, uh, nag-ambisyon pa lang maging mayor ng Pasig, pero nagpapakita na ng ostentatious display of wealth. Yan kasi ang problema sa atin dito sa bansa. Uh, tayo, embe, sa ibang bansa, kung sumali ka sa gobyerno, parang tanggap na nila na mahirap ka lang kasi kasi kwan ka ng gobyerno eh. Public servant ka lang. Pero dito ang problema, i- uh, nilalagay natin sa pedestal yung mga politiko. Na kung politiko ka, expected uh, magmutmut ka ng pera, expected mag, uh, mag, uh, magtumulong ka sa tao, magbigay ka sa tao, maging ninong ka, maging ninang ka, ha? Uh, kaya ang, ang tendensiya rin ng mga politiko natin, under pressure rin sila para magnakaw. Kaya nilagay sa konstitusyon na bawal magpakita ng yaman, ng sobrang yaman. At ito, pasok na pasok talaga ito. Ha? Itong ginawa ni Samar Governor Sharee Ann Tan, na ang kapatid nito ay congressman rin. So hindi kaya does, kita ito? Kita ito sa mga, kaya tanong ng mga netizens ngayon, baka kita rin ito sa mga flood, sa mga sa mga ghost uh, flood control projects. Kaya ganun na lang sila, walang wala walang uh, walang uh, malasakit, wa, wa, wala lang man respeto sa pera na tinatapon-tapon lang nila, ha? Anong uh, meron sila event diyan sa Samar Convention Center, ha? Uh, kita kita i-play natin yung footage na kumakalat, ha, sa Facebook ngayon na itinata nagtatapon ng pera itong itong si uh, Governor Sharee Ann Tan, pati yung mga tao, and I'm sure mga top public officials ito ng lugar nila. So talaga naman nakakalula, ah, ang uh, ang dami ng pera. Tingnan nyo, mga district engineer na nawawala ng one hundred to one hundred fifty million, wala lang eh sa mga casino. At meron pa mga almost forty million na na Lamborghini, ah, collection, ah, Lamborghini collection. So ganyan, ganyan tayo ginigisa sa sariling mantika nitong mga politiko. So panoorin nyo ito. Siguro hindi na lang natin ilagay ng sound kasi baka ma-copyright tayo dito. Pero tingnan nyo na lang, oh. Yan, sumasayaw. Yan si Gov. Na, nakaputi, nakaputi, ah. Ah, ah, pati yung isa pang government official dyan. So hindi ko alam, yung mga taga-Samar, tradisyon nyo ba ito? So tingnan nyo, ha, tingnan nyo, ha. Yan, normal lang yan. Wala namang problema kung ganyan, magsayaw lang sila ng ganyan eh. Ha? Pero ang problema, yung parang, syempre, kung yung kinakalat nila ng pera, pati sino pa mga sponsor nila, let's say, imbitado dyan mga kontraktor para magtapon ng pera. Eh, saan kukuha ni kontraktor? Ha? Let's say, imbitado dyan yung mga supplier ng office supply sa City Hall. Saan kukuha ng, saan baba, kung, kung nagtapon niya ng mga, mga twenty thousand na pera dyan, saan nila babawian, babawiin yun? Siyempre, sa mga proyekto nila at saka sa mga supply nila. Ha?
So yan, tingnan nyo, ha, tingnan nyo. Ha? Uh, or sabihin natin, sabihin natin, okay. Sabihin natin tradisyon yan. Ha? O yan na, ayan na, oh. Binigyan na siya ng pera ni, ni baka contractor ito kaya nagbigay sa kanya ng pera, oh. Mga one thousand yan. Ha? five hundred to one thousand, oh, yan, oh. Ang da, ang yaman natin pala. Ang yaman pala natin. Ngayon ko na, na na-realize, ang yaman pala ng Pilipinas. Kahit sa Amerika, hindi nila ginagawa yan. Maisip nyo ba yung mga governor ng Amerika? Nakita nyo na ba si Donald Trump? Isa sa uh, isa sa pinakamayaman na na, ta, na tao sa Amerika, gumagawa ng ganyan. Sabihin natin na, uh, kasi sabi ni, uh, ni Grace of God, sabi niya tradisyon yan, lalo na sa piyesta. Pero siguro I believe at this time na hirap na hirap ang taong bayan. Ah, chinek ko yung chinek ko yung uh, yung poverty incidents diyan sa Samar. Ah, ah, uh, four in every five families pala dyan sa Samar ay mahirap. Ha? Four in every five families. So kumbaga, kung mag, magmutmut ka lang, magkalat ka lang man ng pera, pagkatapos ang kukunin yan yung mga kapwa mo mayaman, bakit hindi ka na lang nag-fundraising, ibigay sa mga mahirap? O, tinan nyo, oh, nagda, dinadala ng pera sa kanila para ikalat nila. So, syempre, after the dance, sila rin ang uh, kukuha yan. Eh, mga mayaman rin nag, uh, nagpapalitan ng pera sa oya, no? Binibigyan ng pera, oh. Mga mayaman rin nagpapakalat ng mga pera, oh. Eh, bakit hindi na lang nag-invite ng mga orphans, ng mga bata? O, tingnan nyo, dami na, oh. Ang dami na. Ah, sampu-sampung libo yan. Kumbaga, okay, sabihin natin tradition. Pero dapat maging sensitive ka naman sa mga tao. Ha? Mag- kung gusto mo pala magpakita ng yaman, pumunta ka na lang sa isang orphanage, doon ka nag-celebrate. Alam nyo, ngayon hindi na ako, tinurn over ko na yung, uh, yung N G O ko sa anak ko, yung Cristiano Islam Peace Library. At, at sa awa ng Diyos, ako ang nagpondo nun from two oh one to twenty ten. Ha, twenty ten ako nagpopondo nun. Kaya lang, nung naopera ako sa, sa puso, tinurn over ko na yung N G O sa yung foundation, Cristiano Islam Peace Library. Tinurn over ko na sa anak ko. Pero nung ako nagbe-birthday, uh, hindi, hindi ko ginagawa yung, gumagawa ako ng ganyan.
Maraming bisita. Pero uh, lahat ng gift sa akin, kasi alam ko yung mga mga V I P, mga opisyales, mga kliyente ko, magbibigay sa akin ng mga alak na nagkakahalaga mga sampung libo, fifteen thousand, ganun. O kaya lechon, ganun. Meron pa nag, nagpa, nagpapadala mga tuna all the way from Mindanao pa, ha? Para gawin uh, isang dambuhalang sashimi, ha? Pero sinasabi ko sa kanila, hindi, mag-donate na lang kayo ng ng pera, pa, nag-donate na lang kayo cash para sa mag-fundraising na lang ako para sa para sa mga scholars ko. Kasi libo-libo ang scholars ko sa Cristiano Islam Peace Library. Buti nga, mas magaling yung anak ko sa akin at uh, nagkuha na siya, nag, uh, nakakuha na siya ng uh, napakilala niya yung, uh, yung foundation namin sa United Nations, sa European Union, at ng Kofi Annan Foundation. At uh, ngayon, financed by the United Nations, European Union, and the Kofi Annan Foundation. Yung si Kofi Annan, yung uh, the late uh, kwan yan, the late uh, Secretary General ng United Nations. Pero namatay na yun si Kofi Annan na uh, kwan yan, na African, ha? African head ng United Nations noon. So, uh, anak ko, uh, at least stable na yung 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 foundation namin, Cristiano Islam Peace Library. Pero hindi hindi kami <laughs> gumagawa ng ganyan kasi ang daming tao naghihirap talaga, di ba? Kaya naghihirap rin ako pa uwi-uwi dyan sa Zamboanga para gumawa ng negosyo, para makabigay ng trabaho sa mga kababayan ko. Pero ma- makikita natin na mga ganito. Sabihin natin, sabihin natin, ha? Uh, tama, naalala ni Mary Grace Santos, Secretary General ng U N, one of the best Secretary General. So naiwan niya yung foundation niya. Ha? Uh, uh, sabi ni twenty eleven Mama Mia, ostentatious ala mga taga-Samar, tradisyon na magaganit sa pera. Yun nga eh. Kumbaga maging sensitive ka na lang sana. Kaya dapat imbestigahan ito. May bago na tayong kahit acting lang man, ha? Ka meron na meron ng uh, mer, meron na tayong bagong ombudsman, wala na si Samuel Martires. Dapat i-lifestyle check ito. Ha, si Sherry Ann. Alam nyo ba yan? Nagpapalit-palit lang yan sa nanay, kapatid, kapatid sa sa posisyon sa Kongreso at uh, sa governor. Nanay niya, siya, kapatid niya, nanay niya, siya, kapatid niya, mga mga asawa nila, ganun lang. Ganun lang ginagawa nila. Ha? Ganun lang. So, Kawawa, ah, kawawa kasi syempre yung hindi naman yan ipamutmut nila, pera yan eh. Pera yan ng uh, mga kontraktor. Pera yan, baka meron pa dyan mga district engineer. Invited rin sa Conve- Samar Convention Center, yung district engineer. Invited rin sa dyan yung mga supplier, supplier ng kwan, supplier ng mga office supply, furniture supply sa City Hall, supplier ng o mga may-ari ng gasoline station kung saan kumukuha ng uh, ng fuel subsidy yung mga yung mga opisyales ng gobyerno. So si saan nila kukunin yung pera na parang nag-donate sila diyan kay governor? Siyempre kukuha nila yan sa mga tongpats. Siyempre kukuha nila yan sa mga ghost project. Siyempre kukuha nila yan sa mga ghost delivery. Sabihin natin, tradisyon ito, pero dapat putulin na. Pwede sa pribadong sektor siguro. Sa pribadong sektor. Ha? Kasi alam, alam natin, pera nila ang ginagamit nila. Pero sa gobyerno, alam, sinasabi ko sa inyo, allergic yung mga dati kong kliyente, mga taga-gobyerno, mga politiko na gumasta yung pera nila. Parati yan, kahit mag-birthday yan sila, meron sponsor, meron tagabayad sa, sa kahit sa kwan nga, hindi nila gagastusin, kahit yung D I, yung dance instructor, meron sponsor nun, lechon, baka, may sponsor nun, ah, uh, kwan, um, ano pa to, yung, yung saan hotel gaganap sa convention hall, may sponsor nun, ah, uh, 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 catering, may sponsor nun. Never sila yan gagasta ng pera nila. So gano'n rin ito. Meron yan sponsor. Meron, tinan mo, may, may nagbibigay ng pera. Ah, grabe. Ah, pa, paano, paano maka, paano tataas yung tax collection natin kung ang mga tao ayaw na magbayad ng tax? Dahil ito ang nakikita nila. Ha, ma-encourage ka ba magbayad ng tax kung ito ang makikita mo? Sandali, meron pa ibang video. Oh, o yan, oh. Parang saya-saya nila. Samantala, isipin mo na lang, oh, parang nag, nagkakalat ng pera, nagtatapon ng pera. Grabe. Grabe. Ah, ang yaman ng Pilipinas. Ah, yun, ah. Ya, marami nga nag-react sa kanila mga constituents nila. Oh, nagpat, nagtatapon-tapon kayo ng, be, ng pera dyan. Pagkatapos, uh, lubag-lubag yung mga daan dito sa, sa bah- bahain ng mga lugar natin dito sa Samar at ang pangit ng uh, lubak-lubak yung mga kwan, yung mga daan, ha? Ganyan ang reaksyon ng tao sa kanila. Kumbaga hindi masaya ang tao, ha?
Sabi pa nga dito sa nag-react dito ha, mayaman talaga ang mga may hawak ng Samar. Kaso mga kalsada sira-sira. Ha? Yan ha. Ah, sabi pa ni Elmer Daga Escorial, magaling sa sayawan, Samar politiko kulang sa proyekto. Yun, baka ghost project ang ginagawa, kaya kulang. Ha? O yun, mayaman sa kurakot, ha? Sabi ni Bert Arevalo. So, uh, this is uh, violative of the Constitution. Ha? Baka akala na akala nyo dahil uh, binaboy na nila nila Chiz Escudero yung Constitution, wala nang Constitution, wala nang saysay yung nineteen eighty-seven Constitution. Meron pa rin tayo Constitution kahit hindi sinusunod ng mga opisyalis natin. So dapat imbestigahan ito. Imbestigahan, imbestigahan ito. Ostentatious display of wealth. Tingnan nyo anong sinabi sa Constitution. Ha? Uh, kasi dinidiscourage nga ha, ang uh, uh, pagpakita ng yaman kasi ang ang gagawin niyan, uh, magkuwan na sila ha? Uh, magnakaw na sila para ipakita ma- talagang mapera sila. So sabi dito, in the Philippines, sabi, ostentatious display, display of wealth refers to the extravagant or showy demonstration of money, showy, extravagant, or showy demonstration of money. Yan na nga, yan na nga. Pagpapakitang uh, yaman ha, dyan sa ginagawa nila na yan. Andali, uh, tingnan natin kung may ibang video pa tayo. Ha? Uh, yan na, sinasabi natin, ostentatious display of wealth. Yung hindi lang yung uh, nagpapakita ng mga ng mga sasakyan, kundi uh, kwan talaga yung kwan talaga yung parang parang wala nang hiya sa pagpakita ng yaman. So yan, ha? Uh, ostentatious display of wealth refers to the extravagant or showy, showy demonstration of money, possessions, or lifestyle. And it is prohibited for public officials and employees under the Code of Conduct and Ethical Standard for Public Officials and Employees, or Republic Act six seven one three, or the uh, uh, Anti-Graft ha, uh, and Corrupt Practices Act. Ha? At kahit nga dito ang uh, ang uh, ang Office of the Ombudsman, ha? Meron talagang kwan, meron talagang uh, uh, reminder sa mga sa mga kwan uh, against ostentatious display of wealth. Ha? Pero yun, yan, ano ba yan, ha? Sabi pa sabi pa dito, ha, uh, against solicitation or acceptance of gifts, public officials and employees shall not solicit or accept directly or indirectly any gift, gratuity, favor, entertainment, loan, et cetera. Ha? Yan, no yan. Ano ba yan? Ano ba yung ginagawa nila? Kung hindi is ostentatious display of wealth. So dapat kasuhan ito, ha? For violation of the Anti-Graft and uh, and Corrupt Practices Act and also of the Constitution, ha? And other relevant laws. So hindi ito, alam na nga nila, ha? Alam na nga nila na meron ng meron ng kontrobersiya yung mga Discaya, meron ng kontrobersiya yung mga Lamborghini na mga district engineers. Alam na nila na meron ng mga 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 uh, kontrobersiya sa mga district engineers na natatalo ng one hundred to one hundred fifty million sa casinos, and then uh, dagdagan pa nila ito. Very, very, very wrong timing. Very, very wrong timing. And very, very ah, insensitive. Ah, insensitive sa mga tao. Ah, yan, ah. Yun, marami. Kahit dito sa atin, maraming uh, sa mga nagagalit, ha, si, si Cora Yance, sabi niya, dito sa Swiss, wala ngang bodyguard. Nagbabicycle lang sila, tama. At saka Cora Yance, sila mismo nagdadala yung mga knapsack nila. Kahit prime minister na or member ng parliament, sila nagdadala ng mga bag nila, ng mga computer bag nila. At tama ka, nagbabike lang. Ha? Sabi ni Cora Yance, naku, imbes na uh, dinonate na lang yung pera sa mga needy na kababayan. Yan. Ah, sabi ni Direal, baka linta rin yan. O, mga leeches. Ah? Sabi ni twenty eleven Mama Mia, babaeng buayang buntis sa parang nakaw, pwede yan tourist, pwede yan tourist attraction. Ah? Yan, ha?
Grabe. Grabe sila. Ah, wala talaga. Parang parang these people, they are living in a different world. Para tayo mga taxpayer, hirap na hirap, magbabayad ng taxes natin, sila winawaldas ang pera natin. Sabi ni twenty eleven Mama Mia, yan ba ang mahirap na probinsya? Sila-sila lang ang nakikinabang at nagsasaya? Yung mga ibang mahirap hindi kasali dyan? Tama. Ha? Sana matuto na tayo sa mga ganitong gawain, ha? Sabi pa ni Ilocana Ma'am in Denmark, pinapakita nilang kayang-kaya nila si President Marcos. Kaya, kaya kailangan ng pangil ng batas sa Pilipinas. I agree. I agree, ha? Dapat uh, the President should already flex his uh, powers. Ha? Hindi lang sa mga kongresista, sa mga senador, pati na yung mga corrupt na government officials na ganito. Tingnan nyo, nagbibigay sa kanila ng pera. Yan siguro mga contractor yan, mga supplier yan, mga mga kwan yan, mga mga kwan yan, mga district engineer yan. Yung iba, yung siguro dyan, yung isa dyan, yung city engineer. Eh saan kukuha ang pera ni city engineer? Pangbigay kay go- gobernadora. Eh siyempre, sa proyekto rin, kaya sira-sira daw yung mga daan dyan. So yan ha. So another controversy. Grabe itong Pilipinas. Walang katapusan yung controver yung controversial dito at walang kat- katapusan yung kawalanghiya ng mga ng mga ng mga opisyalis dito. Sige, hanggang dyan na muna tayo. We'll be giving you update on this. Sana imbestigahan ito, i-lifestyle check at kasuhan under the Anti-Graft uh, Corrupt Practices Act. Ah? So sige, thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog and see you in my next vlog.